Hi everyone! So, share ko lang sa inyo tong ginawa kong procedure. Ito, isa to sa mga ginawa kong procedure today. So, sa mga patient na na root canal treatment na, um, bagay na bagay sa inyo tong internal bleaching. So, actually, hindi siya masyadong um, ino-offer. I don't know why. Natutunan ko lang din to sa dati kong work. So, yan. Kesa i-crown yung tooth, lalagyan ng internal bleaching material yung loob ng ngipin para pumuti ng ganyan. So, after, yan yung patient ko last week. After nine days, pumuti na siya ng ganyan. So, kaysa i-crown, di ba, sayang yung tooth structure, sayang yung totoo yung ngipin. So, ayun, sa mga merong root canal treated tooth, lalo na yung sa ngipin sa harapan, yung mga ngipin na na-trauma, pero ginagawa lang to kapag na-root canal na talaga. So, kunwari na-trauma yung ngipin mo, kailangan i-root canal treatment muna or root canal therapy. And then, pwede na siyang lagyan ng internal bleaching material. So, tada! Ayan na! Pumuti na ang ngipin niya after nine days. Hindi na kailangan i-crown.